Patingin ng design mo.
Bubong po ba? Bubong? Basta po pang roofing meron tayo. Eh! Tao,
Hindi na, kaya na ako.
Anong size to?
Tres po.
3 o 3 o 20 pala no?
Ito.
Per kilo po yan.
Per kilo.
Oo.
Oo.
Anong kapal?
Schedule 60 saka 40. Wala tayong 40 ngayon. Meron dito eh. Ano.
Hindi, dalawa lang kailangan ko eh.
Pang ano niyo po ba? Eh di yun na.
Gawing poste.
Pwede rin naman. Barato lang naman din po yan.
Pang ano lang, pang poste.
Poste.
Oo, yan nga. Per kilo po kasi yan.
Sa isang length, magka ilang kilo?
Magkano?
Ah, yung pinakamabigat niya nasa 43.
43.
Magkano yung kilo?
65 po.
Magkano isa?
65 times 40.
Mm. Mura lang din.
Ah? May si Parlins kayo dito?
795 lang po.
795? Ako?
2,795.
Pero mas mababa siguro yung 40, no? Pero wala. Dalawa lang sana kahit 40.
Ito.
Dalawa lang.
Kilohin na lang natin kung ano yung pinakamababa, yun na lang ang bilhin mo.
Ah, sige.
Oo, kaysa ibigyan ko sa iyo to.
Masyadong mabigat <laughs> ito.
Masyadong mabigat.
Masyadong mabigat yan eh.
Kaya lang, kung 40, kasi nagkari ka 40.
Ha?
Kasi yung kanila, taga hukay pa, pinagpipili niya yung mga kapal. Kasi yung schedule 40, halos kaparehas na ng makapal namin.
Saan?
Yun, yung mga kapal na yan, oo.
Yun na, yung tinatingnan.
Kasi schedule 40 sa hardware, magkano na?
Eh, dito. Ano, mas mababa yung 40 eh.
Oo, oh, 60 yung gauge yung kapal.
Magkano yung purlins mo dito?
Unahin mo muna yung kubo mo bago purlin.
Anong size po? 2x3.
Ah, 2 by 3.
2x3, 425.
Anong kapal?
Ito lang po yung pero yung kanina,
Hindi masyadong makapal, hindi masyadong manipis.
kasi kung kanina, ito yung kinuha, 16 piraso. Kalahati nga po yung kasama na yun.
Pwede na.
Pwede ba?
Oo, mga 10 lang yan. Yung last sana magkano?
Yung
Yung
long span. Anong size? 15, 16, 4.
10.
Ano, 1,424 lang. Same na yun. Kaya lang, sa kapal,
1,000?
1,424.
44,000. Ano yun?
Ay, mas mura doon. Kaya lang, wala tayong 16 feet sa ganun.
8.
8 lang.
Magkano?
420 lang. Kaya lang, makisig lang po yan.
Yeah?
Makisig lang.
Ang lapad niya, maiksi.
Hindi, yung ano, hindi.
Pero
Yung regular na size ba ito ng yero?
oo, ganito lang din po yan.
Yero na ito yan?
Oo, ito lang din po yan.
Ganon din sa taas?
Hindi po, long span po ito eh.
Hindi, malapad yun.
Ah!
Bali sa long span po kasi, standard size na 110. Pagka na-finish yan, 1 meter na lang.
Kasi paglagyan namin nito, ano lang eh, parang,
Garahe.
oh, hindi rin garahe. Parang ano.
Kasi mas makakalis kayo dyan. Pwede mong computein yan. Kaya lang, kung 16 feet ang kailangan mo, hindi ka na magsusugtong doon, hindi ka gaya dyan.
Ah, painted na siya.
Pagka 16 feet kasi, dalawang 8.
Pero mas mura naman to. Diba?
Hindi. Magsusugtong ka dyan.
Papatong ang dalawa dito.
Oo, magkakakain ka ng unang.
Hindi kasi yung kailangan daw niya, pag 8 feet, 14 piraso.
Eh, ilan to?
8 feet yung span, 1,000 plus to.
Ha?
Ito po, computation niya natin.
1,000 plus. Hindi siya garahe, yung parang lanay. Ah, pahingahan ng mga ano.
Kasi kung 16 feet sa long span,
Kung 16 feet daw, 7 piraso kailangan niya. Ay, bakit?
ito, 16 feet na long span.
Di ba mas malapad yon kaysa dito? Ano daw eh, pag ordinary na parang ganito siya, ano, 8 feet, 14 piraso. Sabi niya.
14 piraso. Gusto mo may kulay.
Oo. Kung ganito lang, mayroon din palang walang kulay.
Tipong di ka naligo.
Ito nga na may kulay. Konti lang naman ang diferensya.
Maigsi ito.
Yung walang kulay magkano?
Ayan. Ere yung walang, ere yung may kulay. 8. Ito yung long span.
1,000 eh.
Ilang piraso?
Di ba sabi niyo 14 pieces? 14 pieces na 8 feet. 14. 420 times 14. Tama? 14 feet. Ah, 14 pieces.
14 daw.
Na 8. Oh, ito lang.
Ito yon.
5'8". Ito sa long span.
Sa long span.
9968. 7 piraso, di ba?
Yung piraso.
Sa long span.
Sa long span.
Kasi ang lapad na lagyan, 5 meters lang eh.
Kung ano, hindi, siguro binase lang niya sa ano nila.
Hindi ganito.
Tingin lang. Patingin. Patingin ang design mo.
Ito na angle bar, 5
Ha?
Sabi ng order ng ano, ng karpentero, ano, angle bar. Sabi niya, wala siyang angle bar, square tubing daw. Ayan oh, yung mga ganito, di ba yon? Yan oh.
Manipis yan.
1.2 na to.
Baka kailangan kasi mabigat eh para
Sayang naman, wala kayong angle bar.
Wala po eh.
Di bale, ito lang kung ano available sa inyo. Yun na lang.
sumapit ko.
32. 32.
Magaan to? Ay, bakit magaan? Ito isa
Wala.
Baka makapal to.
Makapal po eh.
makapal?
Wala na yung magaang.
Wala na po. Nakakuha na po kanina lahat.
So, ibig sabihin, isa na lang na naiwan na manipis?
Yung isa 40.
40 na. 40 lang.
30, 40 tayo isa 32.
8. 40 so 8 meter.
Hindi ito, hindi ito.
Pero kung one mo, gusto mo, pares na lang makapal para ano.
Hindi, gusto ko nga manipis eh.
So, ito na lang naiwan eh.
<laughs> Yan na lang po eh. Nakuha po kanina lahat eh.
Ito hindi ito manipis, oh.
Makapal din po ito.
Oh, iba nga tunog niya. Iba.
Ano pa? Yun lang.
Ano? Parlin.
Si Parlin.
Si Parlin.
Magkano Parlin? Anong kapal niya?
Manipis na lang din po yan. Wala po kasi masyadong.
Ayan ba yung maliit?
2 by 3.
Ito kasama yan?
2 by 3.
2 by 3?
2 by 3 po yan.
Anong ni-request niya?
2 by 3 po yan.
2 by 3.
Okay.
Sa kapal lang ang ano. Anong kapal niyan?
Hindi, ayos na yan.
Okay na po siguro kasi yung kanina bahay pa yung nasa dito.
Oo. Eh, gapiraso lang naman yung patungan mo nga sin.
Ito eh.
Ha?
Diyan lang kami, oh, bahay namin, diyan oh. Di ba may roofing din dyan?
Harap ng Hillhood. Hillhood? Papasok sa loob. May mga bahay dyan. Hilera. Hellhood Hotel.
Tapos ano pa, yung long span.
Long span siguro.
Ah?
Long span?
Oo. Walang putol. Apat na piraso.
Bale, 18 feet.
Oh, 18 feet.
Anong kulay? Brown, pula, green. Okay lang po.
Ito daw, parang okay to.
Ito brown. Ito pula. Ito pula.
Ito, parang okay to sa akin, oh.
Ito yan. Ito po.
Brown po.
Oo.
Oo.
Kaya yung pula. Ikaw, ano gusto mo?
Ito, pula. Ito, pula. Ano po ba yung atik ng bahay niyo? Pula. Oh, ito pula, ito.
Pero, hindi, yung atip ng bahay namin, ipapalitan ko yun eh.
Iyo, pang at...
Ito pula na lang.
Dito rin ako kukuha.
Ito pula na lang. Kasi sa green, yung green kasi minsan pa, ano yung malikot ang kulay niyan, may dark, may light. Depende kasi sa kulay niyan. Pero yung pula, pangkaraniwan yan, talagang sabi rin.
Wala.
Okay. Sa likod naman yan, kaharap. Ang likod may bahay din eh.
Dito rin kumuha ang tsinelas.
Alin po? Ay, matagal na po yan eh.
Andiyan na sila.
Hindi na, alak.
Hindi, yung ano, yung native.
Ay, matagal na po yan.
Ah, meron silang nakapalahapon niya.
Matagal na po nakatayo na.
Matagal na, ibig sabihin, dumating sila, andiyan na yan.
Meron akong deliver dito sa ano. Sa may mga.
Diyan lang. Diyan lang, kita mo rin mata.
Harap ng Hellhood Hotel. Harap ng Hellhood Hotel, may
Yan.
Hindi mahirap ipasok.
papasok sa loob. Hindi, hindi mahirap.
Sige, try ko na lang deliver.
Oh, salamat.
Hindi mahirap.
Kasi hindi kaya ng ano eh.
Ah, sige.
Kaya ng
Alin ko lang.
hindi mahirap pasukin.
Support local.
Ito po, isang ganito lang po ba?
313, anong size nito?
60-13 po.
Ah, 60-13.
Gagamitin nilang ano, welding machine, ganun din kalaki nung ginagamit doon gumagawa ng grills.
Oo, 60-13. Walang 10, walang
Ay, yan nga po yun.
Ayun, ano.
10-13, no?
Ito po yun.
2.5.
Ito yon?
Top 2.5 po yan.
Yan yung
Ah, sige.
Like nung ginagamit nila.
ginagamit doon. Oh.
Magkano to?
Magkano ba ito din?
150.
150 daw po.
Oh, sige. Isa lang.
Isa lang. Tapos ang text screw.
Ah, tapos yung text crew na 3, 3, isang box daw.
Metal po ba?
Metal.
Masyadong mahaba ang tres. Ang tres po na pang ano na natin yan, pang mga kahoy.
Ah, sige. At
Ganito lang po ang ano natin pag metal.
ito rin kabitan niya. Yung purlins niya, tsaka yung, ano.
Ah, ito lang po. Ang ay tinitinda po namin talagang pangkabit lang sa mga kung ano yung items namin. Pagka po tres, masyado na siyang mahaba.
Ano to?
Yeah, dos.
Yan po kasi, 2, ano ba yan?
1.5 to?
Di, dos to.
Ito, 2 and 1/4 na yan, oh.
Ah, ito yun.
2 and 1/4.
Oo, 55 mm. Pag tres, masyado na siya mahaba.
Ha.
Pang ano na yung kahoy.
Isang box daw. Ilang piraso ba yun?
350 ang isang box.
Ito yon?
350 ang laman.
Ba't kaya sobrang dami niyan?
Dami.
Ay, puno po yan. Pagka 350.
Sabay na lang ako sa inyo.
Balik kalahati lang yan.
Sabay na lang po ako sa inyo.
<laughs> Ah, sige.
Opo, ganito po yun, oh. Pagka 350, ay pagka isang box.
Walang half niyan?
Bibilangin po natin, pwede naman magbilang. Masyadong marami, oh.
Parang nagbilang ng barya.
Masyadong marami to eh.
O, 350 yan, oh.
Oo.
<laughs> Ang dami,
<laughs> Kakabit niya lahat.
Ano siguro, mga 100.
sobrang dami.
100 lang.
Hindi, 150. Gawin mo 150, 150 pieces.
Ang lapit-lapit, eh, pupunta lang ako dito pag
O, di 100.
Oh, sige, 100.
naubos.
Okay, oo.
<laughs> Di ba? Sayang din, no?
Sayang din. May cutting piece din kami. Ayan, oh.
Wala silang in-order. Sige, di bali, pag ano, pupunta ako dito.